Palengke ako, guys. Punta ako dito. Ay, sarado itong tindahan na ito. Excuse me. Dito tayo sa pinsan. Dito tayo. Ikot. Ang kortina. Bili ako. Isa lang muna binili ko. Ikot-ikot lang, pasyal-pasyal. Kung anong magustuhan. Ay, wala na akong salamin sa bahay na. Meron naman kaming salamin, pero yung maliit ko pangit na. Guys, galing ako sa palengke. Namili. Kasi sira na yung laundry basket namin. Eh, yung pera ang anak ko, sabi ko, mayroon akong mga bibilhin. So, ayan. Nakabili ng planggana, ba, laundry basket, tsaka maliit na upuan kasi sira na yung upuan ko sa paglalaba. Malapit na matapos yung building sa likuran namin. Ito na tayo. Liliko na tayo sa amin. Dito. Dito ang daanan namin. Kapamili na naman si Inay. Ito ang view. Ito ang view ng madadaanan dito, papunta sa may amin. Diba? Mga halaman.
Ko sa palengke. Yan, laundry basket. 70 pesos lang yan. Tapos ito, upuan. 65 pesos. May kuting sa ilalim. Bagong adapt namin. Tapos yan, planggana. Tapos panggamit sa banyo, tsaka sa kusina. Tapos bumili ako ng langis para sa electric fan. Tapos kurtina. Yan po ang aking mga pinamili sa labas. Guys, yung binili kong kurtina nung nakaraan. Meron siyang tassel-tassel. Meron ako nito dati, dalawang color, green at saka blue. Binigay ko sa hipag ko at saka pamangkin ko dahil ano, nung umalis nga kami dito, pansamantala na bulol. Ayan, bumili ako ulit. Ayan. Ano yan siya? 90 pesos. Ayan. Sa kusina. Ayan, dyan. Ayan. Nasa bahay na po ako. For today's video, galing ako sa palengke. Nagbili ng anik-anik na gamit namin dito sa bahay kasi sira na yung mga ano, lagay ng mga pang laundry. Yan, pasensya na kayo dyan eh. Hindi pa ako nakapagligpit. Kasi sumabay akong pag-alis ng anak ko dahil pinagawa ko yung ano niya, yung dalawa, ang tatlo niyang sapatos, dinala ko sa pagawaan. So, diba, may sabit. Yan, ito natural na ano po yan, literal na po yan dito sa isang pamamahay. Lalo pag maliit lang ang bahay mo. So, yan. Pusa. Hi, Percy. Yan si Percy. Ganun po talaga. Pagka maliit po ang bahay. Kasi hindi naman malaki ang bahay namin. Apartment lang po ito. Tapos, ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan lang. Diba? Wala siyang ano. Ayan lang. Maliit to. Ano po ang aming bahay. Yung mga halaman ko. Ito yung naka ano. Ayusin ko yan mamaya. Ayan po ang aming bahay. Oh. Diba?
Ayan po. Kaya, pasensya na po kayo kung nakikita kayo ng mga sabit-sabit. Kaya magliligpit pa po ako dito sa kusina. Kasi nga, sumabay akong pag-alis sa anak ko. Kasi hinahatid ko nga siya sa labas pag umaga. So, dinala ko na yun, dadalhin ko sa pagawaan ng mga sapatos kasi pinagawa ko yung sapatos niyang tatlo. Nagpapalit ng swelas at saka yung ano, basta may ginagawa. So, tatlong pair na sapatos. Tag 100 ang pair kasi palitan ng swelas, palitan ng et cetera, et cetera. Meron ipaparugby. Ayan, ganun lang po. Para makatipid. So, ipagawa muna natin hanggat pwede pa. At wala pa naman tayong budget for ano, new one. Ayan po. Diba? Ganun lang po ang aming life dito sa Calabarzon area. Po si Ninyo ng sampagita. Salubong ko kay Ninyo. Ayan. Ayan. Salubong ko kay Ninyo sampagita. Ayan. Lakas ang ulan. <laughs> Dito ako sa labas. Inabot ako ng ulan kasi may kinuha ako. Pero mayroon naman akong dalang payong. Guys. Tila-tila na. Humina na yung ulan. Lakad lang naman ako. Sa amin, ngayon sa panahon na ito, tuwing hapon uulan, sa umaga maaraw. Kaya naglalaba ako ngayon, hinahabol ko. Naglaba ako kanina kasi may araw pa. So pag ano nga, hindi mo na alam kung ano ang weather ngayon. Kasi uulan na siya sa lunch or after lunch or mga late afternoon, uulan. Ngayon, ito mga ngayon, umulan. Ako, ay! Oh. Ayan ang situation dito. Dito, dito eh. Wow. Sa amin. Sa shortcut na ako dadaan talaga. Kahit may baha-baha ng konti. Oh. Yan, ulan. Yung langit na yan. Sa palagay nyo, titigil yan agad-agad ang ulan? Hindi pa yan. Hanggang gabi pa yan. Dito ako. Dito na ako.
Kung mag-antay pa kasi ako, natitila, makaabutin ako ng dilim doon sa kalsada. Naglakad na.